Magandang araw po muli sa ating lahat at nandito na naman tayo sa ating munting YouTube channel. So ang video natin ngayon na kung saan ay mayroon na naman tayong uh, isang uh, Hilux. Concern ng driver, pagpaandar niya ngayong umaga ay may indicator ng battery ay hindi daw po nawawala. Yun po ang ating uh, i-check. Kung uh, nais ko lang eh, maibahagi paano malaman o ma-clarify na defective alternator na po yung ating sasakyan, no? Una nga riyan ay uh, disconnect po yung ating uh, negative cable sa ating battery, indicator ng ating battery symbols. O yung pag umilaw po yun, may ibig sabihin yung kailangan, uh, kailangan yun po ay mapansin po ng ating driver. Indicator light ng ating battery. Ibig sabihin may problema na po yung ating uh, alternator pagka ganun. So yun lang ang uh, ating may, may babahagi po rito. Iklaklaro lang po natin at i-double check natin yung uh, kanyang charging system. Okay? So ang gagawin natin, start natin. So nag-start siya. Ayun. Ano.
Yun nga, yun yung sira dun eh.
Hindi raw po nawawala yan symbols na yan. So ngayon, alamin natin dito sa kanyang battery, ano. So, so tatanggalin natin ang kanyang negative. Ayun, namatay siya. So ibig sabihin, may problema na po yung ating alternator, guys. Yung symbols ng ating battery ay hindi po mawala sa dashboard. Ang ibig sabihin ay may problema na po yung ating charging system. So, yun. Off natin. So, yan. Nabali, i-check natin ang uh, kanyang alternator. Pag disconnect po natin ng negative cable ng battery ay na shutdown po yung makina. So, ibig sabihin charging system po ay may problema. Okay. Baklasin lang po natin ang alternator. Yan, nandito sa area na to yung ating alternator na sa baba. So, kailangan natin mabaklas pa yata itong ano, air cleaner. Yun. Sa baba po ang alternator. So, ito kalisin natin para makuha natin at medyo lumuglog ng konti yung space. Ito yung socket. Tapos, supply. Yan. I-disconnect muna natin yung negative cable ng ating battery.
Tapos may tensioner lang tayo dyan. Tensioner. Ayan, yan, dalawang bolt lang ang nag-, ang problema nito yung I C niya. So, ayan. So, ayan na siya. Ayan. Ayan na siya. So, bali, ipaplastar muna natin siya rin. So, may bolt pa rito sa ilalim. Tapos, yung roller natin, may washer pa ito rito, no? Ayan. Roller. Roller natin. So, kailangan na matanggal natin. O, tinanggal lang natin ang roller para may pasok itong bolt. Kasi pag hindi alisin ito, ito hindi mo may papasok o may lalabas. So, yan. Ito yung tensioner natin, no? Ito, ito. Ayan. Hilahin mo papunta ang direksyon sa iyo. Ayan. Ayan, pag ganyan. Uh, uh, belt para may pasok dito sa ano, huli ng ating alternator. So next ito naman, yung supply niya. Ito. Higpitan natin ang nut, ten millimeter. Tsaka siyempre yung ating socket. Ayan. Okay. So sunod, dito naman ating ground. Alright, yan, testing na natin loob. Okay. Kung yun lang ba yung problema. Bali, brand new po yung ating uh, alternator. Oh. So try natin. So, so pag ano natin yung indicator light ng battery, yun lang naman po ang uh, naging concern po ng driver. So buti hindi nga nakaalis sa garahe. Nagkataon nakalabas siya, sa daan siya abutin. Kasi once na maubusan na po ng load yung ating battery, matik po yun na ma-shutdown po yung ating makina. So start na natin. Dapat mawala yung symbols ng battery. Yan. Yan, nawala na po ang ating symbols ng ating battery, ano. Ang natira na lang ay sa parking at saka yung sa pintuan. So bali, disconnect uli natin yung negative kung mag-shutdown uli yung makina. Okay?
So hindi na siya na matay, ano?
Sabi na naman kita, wala akong biyahe talaga ako.
Ayan na siya. So naglulod na po yung ating ano, nagtatrabaho na yung ating al- alternator. Kaya hindi na po siya na matay. Okay na siya. Bali, yun lang. Ah, kung paano po malaman, ano, kung paano malaman na defective na yung ating al- alternator. Yung isa na nga doon, yung i-disconnect po natin yung uh, negative cable sa ating battery. Kapag mag-shut off po ang makina, pag mapatay po yung makina, ay ibig sabihin yung alternator may problema. Pag uh, disconnect mo naman yung battery na hindi po mamatay yung makina, ang ibig sabihin buo po yung ating alternator at battery po may problema. So yun lang, nawala na po yung indicator ng ating battery. So ganun lang, at hanggang dito na lang ang video natin. So yan, maraming salamat.